Hello po sa inyong lahat. Sa video na ito, isi-share ko po sa inyo yung visa extension journey ng aking nanay as tourist visa dito sa South Korea. Kung followers ko po kayo sa Facebook, siguro nabasa nyo na yung pinost ko na tourist visa dumating dito yung nanay ko with 59 days. So ngayon, kamakailan lamang po pumunta po kami ng immigration para i-extend yung kanyang tourist visa. C3 visa po siya, tourist visa. Hindi po siya in-invite ng asawa ko. Hindi po siya pumunta ng South Korea para mag-alaga ng bata. Pumunta siya dito sa South Korea para mag-tour. So, tourist visa po siya. So, in short, hindi po siya allowed magpalit ng F1 visa dahil ang sister ko po ay in-invite ng asawa ko as F1 visa. Sa isang pamilya, isa lamang po ang F1 visa. Isa lamang po ang allowed na mag F1 visa. So kahit na twins po yung anak ko, tapos 4 years old po sila, hindi po ako allowed na mag-invite ng dalawang tagapag-alaga. So isa lamang. So dahil F1 visa yung sister ko, hindi po maaaring magpalit ng F1 visa yung nanay ko. At saka nung in-apply po yung visa niya, ang nilagay po niyang purpose doon ay para mag-tour dito sa South Korea. Anyway, hindi ko po siya in-invite, hindi po siya in-invite ng Korean husband ko. Nagpunta siya dito, nag-apply siya sa immigration, nag-walk-in po siya without invitation letter. Na-approve po yung visa niya. 59 days po yung binigay sa kanya. Usually, ang tourist visa po kasi is 90 days, maximum 90 days lang. So anyway, ang pag-uusapan natin dito is yung visa extension. Hindi po natin pag-uusapan yung about sa tourist visa. Ngayon, dumating ang nanay ko dito ng May 2. Pagkatapos, ang visa niya is C3, 59 days. So ngayon, tumawag po kami sa Korean Embassy sa Pilipinas. Tinanong namin kung maaari ba siyang i-extend ng visa. Ang sabi ng Korean Embassy sa Pilipinas, maaari pong mag-apply ng visa extension dito sa South Korea, pero hindi po siya 100% na ma-approve o hindi. Yun po yung sabi nila. And then tumawag din po ako sa immigration dito sa Korea, sa 1345. Tinanong ko rin po. And then ang sabi din po nila, maaari po kami mag-apply for visa extension for another 1 month para 90 days po siya. Kasi maaari po mag-stay ang C3, maximum 90 days daw. So maaari kaming mag-apply, pero depende na sa Korean immigration officer kung i-approve po niya o hindi. So ngayon, tumawag ako sa 1345, tinanong ko po yung mga requirements na dapat dalhin. Sinulat po namin sa reason, gusto pang mag-stay ni Mama dito sa South Korea, i-extend yung visa niya dahil nais pa niyang makasama yung mga apo niya, kayong son-in-law niya. Yun po yung nilagay namin sa Reason kasi magsusulat ka. Pagkatapos may application form, nag-fill up po kami. Sa application form, hindi nyo po kailangan maglagay ng passport picture kasi nakasulat doon na sa mga mag-a-apply lamang ng 90 days pataas ang maaaring mag-submit ng ID picture. So wala pong ID picture. Pagkatapos, kumuha din po kami ng kontrata sa bahay. Kung saan siya nakatira, kailangan kunin niya yung kontrata sa bahay. Pero dahil yung husband ko yung may-ari ng bahay, kumuha po kami sa Dongsamuso ng indicating na sariling bahay mo yon. Tapos dahil sa husband ko nakapangalan yung bahay namin, meron po siyang application form na kailangan pilapan na available dun sa website ng immigration. So, yun po yung mga requirements na dinala namin, kasama po yung kanyang passport. Pagdating po namin doon sa mismong immigration, ang bungad po ng immigration officer sa amin ay ang C3 visa hindi pa pwedeng mag-extend. So, ibig sabihin kung foreigner ang kausap, wala ka nang masasabi kasi tourist visa hindi maaaring mag-extend. Yan po yung sinabi sa amin. Kaya kasama ko po yung Korean husband ko, siya po yung nag-explain na sinabi niya na nag-apply siya ng tourist visa sa Pilipinas, 59 days lang yung binigay sa kanya. Ang sabi ng officer, bakit 59 days lang ang binigay? Bakit hindi 90 days? Kaya sabi ng husband ko, kaya nung tumawag kami sa Korean Embassy sa Pilipinas, ang sabi nila maaari pa siya mag-apply for 1 month. Tapos tumawag din kami sa 1345, ang sabi maaari siya mag-apply for 1 month extension. So, ang sabi po ng immigration officer, anong reason? Depende sa reason daw para ma-extend. So, ang sabi namin, ganun yung reason niya. Gusto niya makasama yung apo niya. Hindi daw pwede yon. Na gusto lamang niya makasama yung apo niya at yung son-in-law niya para mag-stay sa Korea, hindi daw pwede. Kailangan, ang maging reason is health, is either health reason na kailangan niya magstay dito para magpagaling, something concerned with health. Or kaya naman, hindi siya makabili ng ticket sa airline dahil merong issue. Halimbawa, pandemic, hindi makakuha ng ticket pa uwi ng Pilipinas. Yan lamang daw po yung mga reason na maaaring i-extend yung visa ng mga tourist visa. So, since dumating ang mother ko dito ng May 2, dumating kasi siya dito, namamaga po yung kamay niya. After 1 week, dinala namin siya sa hospital, pina-opera po namin yung kamay ng nanay ko. So anyway, nagpa-opera yung mother ko, pina-opera po niya yung kamay niya. Yun po yung naging reason po namin. Sinabi namin sa officer na naoperahan dito yung mother ko. Actually, malala po yung kamay niya dati, sobrang namamaga. Akala nga po namin na kung ano nang sakit yun kasi sobrang namamaga, hanggang dito namamaga. So, dinala namin sa hospital, pina-operahan po namin siya. May konting opera lang naman.
Yun po yung ginawa naming reason. So, pumunta po kami immigration, sinabi namin na gano'n, na naoperahan siya. So, ngayon gusto namin siya munang i-monitor, alagaan. Ang sabi po ng officer, binigyan po niya kami ng mga list na mga dapat namin kunin. Kailangan daw namin kumuha ng medical certificate sa hospital kung saan naoperahan yung nanay ko. Kailangan daw nila makita na kung totoo talaga naoperahan yung nanay ko. Tapos sa medical certificate daw, kailangan nakasulat po doon kung na kailangan po niyang mag-stay pa dito sa South Korea. Kailangan po niyang magpagaling. Pagkatapos kailangan daw yung resibo, tsaka kung yung medical details ng operation. So, pumunta kami sa hospital, kinuha po namin yung mga documents na yon at kinausap po namin yung doktor na kailangan namin ng medical certificate indicating dun sa opera niya. So, nakakuha po kami ng medical certificate na yon. Pagkatapos, hiningan din po kami ng Honin Gwangge Chungyongso at nagbigay din po ako ng Kajok Gwangge Chungyongso. Tapos, ito po yung pinaka-komplikado. Hiningan po nila kami ng bagong ticket. Sabi nila, bumili kayo ng ticket dated on July 31. Yun po yung sabi nila. So, sa umpisa, magdadalawang isip ka, bibili ka ba ng ticket o hindi? Kasi baka hindi naman ma-approve yung visa niya. Ang sabi po sa amin, hindi siya 100% na ma-approve. Mga 70% or 80%. Depende sa documents na ipapasa po namin. So, ang ginawa po namin, bumili na lang kami ng bagong ticket. So, yung ticket dati ng mother ko is June 27. So, ang sabi, kailangan kumuha kami ng ticket dated hanggang July 31. So, kinuha po namin ticket ay July 30. So, ayan po yung mga sinabi nilang requirements na kailangan naming i-prepare. So, ang sabi po doon, kailangan namin siyang i-prepare yung mga requirements na sinabi niya. Isa-isahin ko lang ah. Ang kailangan daw po namin kunin is Honin Gwangge Jungmyeongso, tapos Kajok Gwangge Jungmyeongso, yung medical certificate, yung medical details, tapos yung resibo dun sa operation. Pagkatapos, kailangan daw po namin ng bagong ticket dated to July 31. Pagkatapos, binigyan po nila kami ng papel, nakasulat po doon sa papel na kailangan po namin siyang ipasa. May date na nakasulat doon kung hanggang kailan mo lamang siya maaaring ipasa. Kapag ipapasa mo na po siya, ito po yung kagandahan. Dahil may papel ka na yon, hindi mo na kailangan magpa-reserve or hindi mo na rin kailangan kumuha ng number doon at maghintay. Pag pumunta ka po doon, except lamang po doon sa lunch break, pag pumunta ka doon, basta wala pong tao doon sa counter kung sino yung kumuha ng papel mo, diretso ka lang sa kanya. Hindi na daw po kailangan ng number. So, yun po yung sabi niya. So, abangan po ninyo kung anong mangyayari sa pagpapa-extend namin ng visa ng nanay ko. Mae-extend po ba siya ng another 1 month? Or kailangan na niya talagang umuwi ng Pilipinas? At kung totoo ba talagang ang Tourist visa na merong 59 days lamang ay hindi talaga maaaring mag-extend ng visa dito sa South Korea. So abangan po natin kung ano ba talaga yung magiging resulta ng visa extension journey ng aking nanay. I-share ko po yan sa inyo. Annyeong!